Limang weird na hayop na ngayon mo lang makikita. You what's up guys, ako nga pala si Poloy T V. Tara at mamangha sa mga kakaibang kwento. Sa video na ito pag-uusapan natin ang mga kakaibang weird na hayop sa mundo na ngayon mo lang makikita. Tuklasin natin ang mga natatanging kakayahan ng mga hayop. Tara samahan mo ko sa akin kwento. Top five. Okapi. Ang mga okapi na hayop ay makikita sa kagubatan ng Congo sa Afrika. Narito ang ilang mga ugali o katangian ng mga okapi. Kilala ang mga okapi sa kanilang kakaibang kaakit-akit na anyo, subalit sila ay mahiyain at maingat na mga hayop. Madalas silang manatiling nagkukubli sa kagubatan at mahirap makita sa kalikasan. Karaniwang solitaryo ang mga okapi, at madalas nilang iwasan ang iba pang mga okapi at iba't ibang mga hayop. Mas gusto nilang manatili sa kanilang sariling espasyo. Ang kanilang pangunahing pagkain ay mga halaman, tulad ng mga dahon, sanga, at bunga. Sila ay vegetarian at maaring maglibot-libot sa kagubatan para hanapin ang pagkain. Ang mga okapi ay magagaling na mananakay at mahusay sa pag-akyat at pagbaba ng mga taluktok sa kagubatan. Sa kabila ng kanilang pagiging tahimik, maingat silang mga tagabantay. Mahusay silang makakita ng mga panganib, tulad ng mga mangangaso o mga mapanakit na hayop, at nagbibigay babala sa pamamagitan ng malakas na tunog kapag mayroong panganib. Isang kakaibang katangian ng mga okapi ay ang kanilang mga tunog. Ang mga okapi ay nagkakaroon ng mga tunog na parang mga pagkakabog ng mga baging o mga tunog na parang okapi na maaaring ginagamit para sa komunikasyon o pang-aakit ng kapareha. Top four. Proboscis Monkey. Proboscis Monkey. Ang Proboscis Monkey ay natagpuan sa mga lugar tulad ng Borneo sa Southeast Asia, partikular sa mga baybaying kagubatan, mga ilog, at mga wetland areas ng Brunei, Indonesia, Kalimantan, at Malaysia, Borneo. Ito ay endemic sa rehiyong ito at itinuturing na isa sa mga kakaibang uri ng unggoy dahil sa kanilang karakteristikang malalaking ilong. Ang Proboscis Monkey ay kilala sa kanilang pagiging bihasa sa paglangoy at pamumuhay sa mga paligid ng tubig tulad ng mga ilog at mga baybaying kagubatan. Karaniwang may mas maraming mga babaeng Proboscis monkeys kaysa sa mga lalaki sa isang grupo. Ang mga lalaki at babae ay may mga kaugalian sa pakikipag-ugnayan at pagsasama sa loob ng grupo. Sila ay maingay na mga hayop at gumagamit ng iba't ibang mga tunog upang makipag-ugnayan sa isa't isa. Kasama dito ang malakas na ungol at pagsigaw. Ang kanilang pangunahing pagkain ay mga halaman, prutas, at dahon, lalo na ang mga puno ng mangroves. Minsan, kumakain din sila ng mga insekto at iba't ibang hayop. Ang mga proboscis monkey ay maaaring madaling mag-stress kapag naabala sa kanilang kapaligiran.
Ito ay isang dahilan kung bakit mahalaga ang pagprotekta sa kanilang mga tirahan. Top three. Star-nosed mole. Ang mga star-nosed mole ay mga maliliit na mga hayop na tatagpuan sa Hilagang Amerika. Mayroon silang ilang mga natatanging ugali at katangian. Ang pinakakilalang katangian ng mga star-nosed mole ay ang kanilang ilong na hugis bituin, na may twenty-two na maliit na tentacles o finger-like projections. Ginagamit nila ito para sa paghahanap ng pagkain sa ilalim ng lupa at sa tubig. Ang kanilang ilong ay napakahusay sa pagtukoy ng mga kemikal na senyales mula sa kanilang paligid. Dahil sa kanilang kakaibang ilong, maaari silang makakuha ng pagkain ng mabilis. Sila ay mga mangangaso na umaabante ng mabilis sa ilalim ng lupa at nagagamit ang kanilang star-shaped nose para sa pag-ambush sa kanilang mga inaasam na prey, tulad ng mga insekto, uod, at karamihan ay mga water invertebrates. Karaniwang mga solong nilalang ang mga star-nosed mole. Hindi sila sosyal at kadalasang namumuhay ng mag-isa sa kanilang mga tunnel system. Tulad ng iba pang mga mole, sila ay aktibo sa gabi at mas mahiyain kapag araw. Mahusay din silang mangisda sa tubig at marunong lumangoy gamit ang kanilang web feet. Sila ay magagaling na gumawa ng mga sistema ng tunnel sa ilalim ng lupa na maaaring maging nakakalito para sa ibang mga hayop. Sila ay may kakayahang maglabas ng mga tunog tulad ng mga kahog o tunog ng pagkukumpuni sa kanilang mga tunnel. Top two. Lowland Streaked Tenrec. Ang mga Lowland Streaked Tenrec ay mga hayop na matatagpuan sa Madagascar. Narito ang ilan sa kanilang mga ugali. Karaniwang naninirahan ang mga Lowland Streaked Tenrec ng mag-isa. Hindi sila sosyal na mga hayop at mas pinipili ang kalayo mula sa ibang mga tenrec. Sila ay aktibo sa gabi, kung saan sila naghahanap ng pagkain at nagkokomunikasyon sa pamamagitan ng amoy at tunog. Sila ay mahusay na mangangaso at makakita ng mga insekto at iba pang maliliit na hayop sa ilalim ng lupa. Ginagamit nila ang kanilang mga kuko para makakuha ng pagkain. Gumagamit sila ng amoy at tunog upang makipag-ugnayan sa isa't isa. Maaaring gamitin nila ang mga amoy para sa teritoryo o pangangailangan sa pakikipag-ugnayan sa ibang tenrec. Top one. Naked Mole Rat. Ang naked mole rat ay isang hindi karaniwang species ng daga na makikita sa ilang bahagi ng Afrika. Ito ay may natatanging katangian tulad ng pagiging immortality, o kakayahang mabuhay ng matagal na walang kakasamang mga sakit o senyales ng pagtanda. Maaring mabuhay ang naked mole rat ng tatlumpu hanggang tatlumpu't limang taon, na mas mahaba kaysa sa karamihan ng mga daga. Ito ay isang napakahalagang species para sa pag-aaral ng biyolohiya at medisina dahil sa mga natatanging katangian nito. Ang timbang ng naked mole rat ay karaniwang nasa pagitan ng tatlumpu hanggang tatlumpu't limang gramo. Gayunpaman, maaaring magkaroon ito ng slight variation depende sa kanyang kasarian at edad.
Ang naked mole rat ay isa sa mga pinakamaliit na mamal sa mundo. At kung nagustuhan mo ang ganitong video, mag-like na at mag-subscribe, para laging kang updated sa mga ganitong video. Thank you for watching. Bye bye.